Hello, kumusta po? Yan. Sa ngayon ay papakita ko sa inyo itong nakakagulat na revenue ko. Pero bago ang lahat, hayaan niyong kwentuhan ko kayo ng scripted na animoy tula. Pero ito'y hula-hula. Yan. Ang aking channel ay nagsimula noong Disyembre 2019. At ang natutunan ko, mahirap gumawa ng nilalaman, lalo na kung ito'y walang laman at ang oras mo ay nag-uuntugan. Huwag na tayong tumalon. Pumunta na tayo sa ating revelasyon. Tan-tananan! Yan. Ano kaya ang dahilan bakit ganito ang naging sahuran? Hindi kaya dahil sa wala akong alam sa social media kaya ang sahod ko ay naging media-media? O di naman kaya dahil sa pagka-monetize ko na sangkatirbang manonood pero alien ang nanonood? O hindi naman maling influencers ang aking nasundan? Dahil kung ating pagbabasihan ang 100 pesos rice, ang mabibili ko lang dito NFA rice. Ngayon tanungin kita, ikaw ba ay nakasubscribe sa YouTube channel ko? Kung oo, salamat. Kung hindi, salamat din. Dahil ang totoo, hindi ko kailangan ng sangkatutak na subscriber dahil ang kailangan ko ay pira. Pambayad sa matrikula, pangbayad sa bill ng internet, pambayad sa bill ng kuryente, pangbayad sa bill ng tubig, at pambili ng tolls dahil ang aking obra ay hindi umuobra dahil sa kakulangan ng heraminta. Sa ngayon, ako ay patuloy na naghahanap ng platform kung saan ako kikita ng milyon. Andyan ang YouTube, andyan ang Meta o Facebook, andyan ang X o Twitter, andyan ang TikTok. At kapag doon sa mga nabanggit kong platform ay wala akong naging momentum, malamang bigo. Bigo live ako na andoon. Kaya sa mga tulad kong creator, hindi ka nag-iisa kung ganitong sahod ang iyong makikita. Patuloy lang tayong manalangin na sana balang araw tayo rin ay pagpalain. Ako po ay nagpapasalamat sa aking viewers na maalamat dahil kung wala kayo, wala itong dollars ko. Maraming salamat po.